Maayong adlaw mga kapromdi, kini na usab si Probinsyanong De Buy De Buy. Welcome dito sa ating channel, ang Probinsyanong De Buy De Buy. No mga kapromdi, medyo matagal na tayong hindi nakapag-upload ng ating mga videos, pero kasi busy tayo. Pero ngayon ay nagkaroon tayo ng time kasi um, medyo maluwag-luwag na yung oras natin at wala tayong trabaho. So, ang ginawa ko pala mga kapromdi ay nilipat ko yung mga fish pond ko at uh, uh, inayos ko na yung mga isda ko kasi nakakaawa na. So, ngayon eh, nandito na yung mga isda natin sa harapan instead na doon sila sa may likuran, doon banda, doon sa may likod dyan, dyan sa may puno ng niyog. Uh, makikita nyo, nandyan pa yung isa pang fish pond natin na iwan, tsaka yung reef tub dyan, nandyan pa. Uh, pero binalak natin yan na ilipat dito lahat para nang sa ganun ay mas madali nating uh, linisan at uh, palitan ng tubig dahil malapit lang yung ating uh, poso, no? So ayan, so ito yung mga isda natin. Uh, kukunti na lang yung naiwan ng mga isda natin kasi napabayaan natin ng uh, medyo matagal-tagal na panahon. So ang topic natin ngayon mga kapromdi ay itong papakita ko lang sa inyo kung gaano kabisa ang isang filter. So ito yung ating ginamit mga kapromdi na filtration. Ayan, isang maliit na tub lang yan mga kapromdi ng chlorine. So ang nilagay ko dyan ay mga bato lang, malalaking bato sa ilalim at saka uh, nilagyan ko ng net kagaya niyan. Ayan, yung may lubid na yan, yung net na yan, kasama yan dito sa ano sa filter natin. Diyan banda sa ilalim, ayan, merong net diyan. Tinabunan lang natin ng bato para hindi sila lulutang. Pero nandyan yung net, bato sa ilalim, sa kalagitnaan ay may net. Tapos nilagyan natin ng bato uli. Medyo malaki-laki yung mga bato na nilagay natin mga kapromdi para hindi gaanong mag ano yung tubig, kagaya nito kalaki. At saka may malaki pa, para hindi gaanong uh, ma-stuck yung tubig sa ilalim at uh, talagang tatagos siya paibabaw palabas dito. So nandito yung ating input, dito yung tubig papasok mula sa ating water pump.
Nandyan yung water pump natin sa ilalim. So ayan, yan yung ginawa natin mga kapromdi. So itong fish pond na to, meron tayo ditong flower horn. Ayan, yan yung flower horn natin. At uh, meron tayong nilagay ng gapi kasi naubusan tayo ng pagkain ng isda. So may mga gapi dyan. Supposed to be para sa kanya yan, para kainin niya. Pero naging friend na niya. So mga isang isang linggo or dalawang linggo na ata tong fish pond na to na nilagay ko ang tubig, uh, tapos kasama siya. At naging ano na yung lumabo na yung tubig niya mga kapromdi, uh, nang dahil sa siguro sa kanyang dumi at naiinitan siya. So ang ginawa natin mga kapromdi ay uh, nilagyan natin ng filter at tingnan natin, ganito kalabo siya mga kapromdi. Tingnan natin kung talagang lilinaw ba, talagang lumiwanag ba itong ating tubig pagkaraan ng panahon. So yan lang muna mga kapromdi, no? So i-update na lang, i-update ko na lang kayo kapag uh, meron na tayong ano, uh, makikita ang pagbabago sa tubig dito mga kapromdi. Okay? So ito na yung ano, yung unang araw, bali kinabukasan mga kapromdi, nung naglagay tayo ng filter dito sa ating uh, reef tub na nilagyan natin ng flower horn. Ayan na siya. Medyo luminaw ng konti. So tingnan natin kinabukasan mga kapromdi. So ito na yung pangalawang araw natin. So far, uh, hindi pa siya gaanong malinaw pero talagang may pagbabago na sa kanyang uh, tubig, no? Medyo makikita na rin natin ng uh, maayos yung isda sa ilalim, pati yung water pump. At sa pangatlong araw mga kapromdi, uh, dito sa pangatlong araw na to, makikita natin na medyo talagang luminaw na siya ng husto. At uh, aasahan na natin na palinaw ng palinaw yung tubig natin sa fish pond na yan. Dahil three days pa lang ay meron ng pagbabagong nakikita. So ganyan lang mga kapromdi, no? So yan lang muna ang ating uh, topic ngayon, yung filtration, kung gaano siya kahalaga at ano ang epekto niya sa ating uh, ginagawang aquarium, or I mean aquarium fish pond. So magmatter din yan kung gaano kalaki, pero yung gamit ko doon is uh, yung Rio Plus na uh, one hundred, one thousand one hundred, yun yung kanyang model. So I think nasa fifteen o twenty, twenty watts ba yun? Yun yung gamit ko na pump. Pero meron din akong mas malaking fish pond na talagang uh, luminaw yung ating tubig. Uh, wag lang natin hayaan na mabilad siya sa araw ng uh, mga Uh, lalagpas ng, kunyari, uh, lalagpas ng mga dalawang oras at uh, talagang nakabilad sa araw at tutok na tutok yung araw sa kanyang pan, sa fish pond natin. So ang mangyayari talaga ay magkakulay uh, uh, green or lalabo yung ating mga fish pond. So iwasan natin yun. At saka uh, kailangan natin na yung isda natin is minimize lang yung dami. Hindi natin kailangan damihan para konti lang rin yung mga uh, dumi ng isda na kailangan nating linisin sa loob ng kanyang fish pond. So ayun lang mga kapromdi, maraming salamat sa inyong pagpapanood. Thank you.